Ayan. So, tititingnan na naman natin yung tinatanim natin yung mga gulay-gulay. Diba? Titingnan ko to pag tuwing umaga. Tatay S! Tatay S! Ayan guys, oh. Ah! Namumulaklak na. Ayan, oh. Namumukadkad na.
Tingnan mo may buhok.
Ha? Titingnan ko nga ay. Baka may uod kasi ito oh, inuod oh, nawala. Ayun, oh, nawala ng dahon. Kinain ng uod.
Taas na yung kamatis mo.
Ha?
Taas na halos abutin na yung pasa ko.
Oo nga eh. Ano, di ba?
Dapat yung habang kahoy.
Ayan.
Oo.
Di ba guys? Ah. Mm. Guys, ina niyo, oh, namumulaklak. Ay, mulaklak. Grabe yung panalbos guys, oh. Oh, di ba? San ka pa? Ayan guys. Oh, di ba? May malunggay pa. Oh. Asan ka pa? Di ba? Kaysa bibili ka sa palengke. Ayan guys, oh. Araw-araw namin kinukuhanan to guys. Oh, di ba? Oh. Basta magsipag ka mananim, mm, di ba? Pak. At saka oh, may konting kangkong, mm, di ba? Oy, konti lang tinanim ko guys. Tama na rin 'yan. Mm. Oh, di ba? Pag may mag, ano ka, magsigang. Tapos yung gabi namin, oh. Ang daming takway guys, oh. Gabi ang panakway sa ilalim, oh. Kaya bilis dumadami, yan, oh. Ang takway nagsanga-sanga. Pati yan sa ilalim, oh, di ba? Makita niyo naman. Akala niyo mga kaway kayo, hindi. Ano yan sa mga takway. Ayan, oh. Di ba? Oh. Actually, marami kaming nag-garden-garden dito, di ba? Nakita niyo mga nag-uusok-usok doon. Ayan, nag-usok-usok mga sila. Kasi nag-garden din yan silang kanila, mga talbos. Yan din sa likod, oh. Diyan, diyan banda. Nag-garden din yan sila. Di ba? Kanya-kanya kaming tanim dito. <laughs> Oh. Basta kami dito, dito rin kami nagtatanim. Oh. Di ba? Flex ko lang yung kangkong. Sabi yung kangkong ko. Ayan, kangkong. Kangkong, kunting kangkong. Tapos, talbos ng kamote. O, di ba? Nakapatong siya kasi medyo basa kasi yung lupa. Kaya narangan ng ganitong kahoy sa para hindi siya bumaba, o, di ba? Ang galing. Tapos, oh, yung kamatis. Yan, oh.
Di ba? Tapos konting alagbati, napay alagbati dito, guys. Ayan ang alagbati. You know, pwede na rin kuha ng mga talbos kasi may mga talbos na. Tapos yung tangla doon, nakalihira yan. Ilang puno ba yan? Two. Anim na puno, guys. Kumapal na pati. Tapos yung kalabasa. Ayan, guys, oh. May ano na yan, namumulaklak na. Ipapakita ko. Namumulaklak na siya. Namumulaklak na yan, guys. Oh, yan. Bulaklak niya yan. Ayan. Diba, namumulaklak na. Maliit pa siya, guys. Hindi pa masyadong malaki. Ewan ko ba't na ano, oh. Ano kaya itong kumakain sa mga dahon? Yan, oh. Yan siguro yung parang ano, ladybug. <laughs> Oh, di ba kinakain yung mga dahon? Kaya tinitingnan ko kasi baka may mga uod. Yan, oh, may parang ladybug ata yan. O, di ba? Ah, ito nga sila ang kumakain. Ah, sila pala ang kumakain rin, oh. Yan, oh, nag-anuhan pa sila ang dalawa, oh. Nakita niyo, guys, oh. Yan ang salarin, yan, oh. Ayan, di ba? Nag-anuhan pa yung dalawa. Sana all umagang umaga. Ah. Diba? Kaya sila ang ano. Layo kasi tinitingnan dito, guys, kasi nakakatuwa lang tingnan. Ah, di ba? Sila doon, oh, meron din silang ganyan dyan. Oh, di ba? Nakita niyo mga tao. Meron din silang ganyan mga garden.